Isa ito sa gamit ng ano, kawayan. Kaya napakahalaga rin ng kawayan. Oh. Yan. Kasi ito, pinuntahan ko kanina yung biik. Naobserbahan ko, lulusot yung kanilang mga ulo. Kasi pinuntahan ko kanina, eh, sa ano kasi ang ano eh, ang kuha sa Biyernes, ah, Sabado. siyete yata yun. Naobserbahan ko kasi parang lulusot dito eh. Dito. Merong malaki, merong maliit, pero nagsisigurado tayo na hindi sila makakalabas. Kaya kung gagawa kayo ng ano, ng kulungan ng baboy at patining at bakal, siguraduhin nyo nasa five centimeters tong baba na ito. Ito, ito, ito. Ngayon ang balak ko, pagka yung may ano na, nakakaluwag-luwag na, total patining eh. Lalagyan ko pa ng isa dito. Dito sa side na ito, siguro, pero lalagyan ko pa rin ng kawayan. To, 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 pag ganun. Lalagyan ko pa rin yan, pag ganun. Kasi itong side na ito, mataas to eh. Ayan oh. Mataas siya eh. Mga nasa sixty hanggang fifty centimeters yung taas niya eh. Ay lalagyan pa yan ng ano, ng ipa. Yung ipang nakasakong yan. Ibig sabihin, ba, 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 ba ano, yung uh, tataas pa yung flooring. Kaya nilalagyan ko na ito ng ano, ng kawayan, paniguruhan. Ito. Ayan o. Paikot yan, paikot. Lalagyan ko ng ganun. Para hindi lumabas yung kanilang mga ulo. Sigurado ilalabas yung ulo nila pagka nakalusot yan eh. Kailangan pala pag ano patining, meron dito. Tapat na ito dito. O kaya ay yung uh, anong tawag dito, yung steel matting na ano, merong nabibili kasi nun eh. Yung dos lang ang ano, ang uh, ang laki niyang mata. Pwede rin yun i-welding dito eh. Maliit eh, maliit yung ano eh, parang lulusot pa yung ulo. Kaya nilalagyan ko ng kawayan. Yan ang kahalagahan ng kawayan. Oh, ayan siya eh.
Oh. Lulusot na yun eh. Ayan, nalagyan ko na itong ano, likod. Ayan. Dapat siguro, mga ano lang, kahit mga twenty, twenty centimeter lang ang uh, idadagdag dito sa ano. Dito, buhat dito. Buhat dito sa ano to, mga twenty lang yan. Hanggang dito. Ito lang, ito, ito na lang ang taas nung idadagdag dito pagka yung ano, i-welding ko na rin siguro. Kasi lalaki naman yung baboy eh. Hindi naman kailangan siguro lahat ilagyan mo na yung pag-itang yan dito lang sa baba, naisip ko eh. Bakit pa ako lalagyan ng buo eh. Samantalang itong kawayan eh okay na. Pag may pera lang, pag may pera. Wala, nagsisimula pa lang eh. Ganyan na lang muna. Kahit mga twenty, ten, oh, fifteen. fifteen siguro, pwede na fifteen hanggang twenty centimeter. Ito, hanggang dito. Oh. Ayan. ten, twenty, ten, twenty. Mga thirty, ayan, twenty-five, ano, hanggang dito. Dadagdag ngayon pag ganyan. Dito, dito, dito ha. Ito. Bali nakaganon siya. Yan, yan, ganyan. Yan, ganyan. Oh. Hindi nalulusot yung ulo ng baboy dyan. Oh. twenty hanggang twenty-five centimeter. Oh. Sigurado pag ano na yung baboy dyan eh, hindi na siguro. Mapera na lang siguro kung native. Dahil yung native malikot eh. Bumubuelo yan eh pagka yung lumalabas eh. Ganyan ang style sana oh. Ayan oh. Yan, dito sa babang ito, mga twenty-five. Yan. Pagka may ano, pagka may uh, pera. Ganyan lahat yan paikot. Pero hanggat wala pa, eh, kawayan na lang muna. Ayan. Ito namang side na ito. Oh, ayan. Nalagyan na. Apat na side. Oh. Apat na side na. Ayan. thirty, mga thirty siguro ito. thirty. thirty ang taas. Buhat dito sa ano, dito sa hollow blocks, mga thirty siguro yan. Oh, yan.
<clears throat> Oh. Tapos na yan. Dito naman sa isang side na uli. Yan, yan, ito na lang. To, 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 to na lang. Yan na lang. Oh. Ayan siya, paikot. Oh. Kasi nangangamba ako eh. Baka lumusot yung ulo eh. Mahirap kasi naranasan ko na yung nung may, bab may baboy yung anak ko. Nung dumating ako rito, may baboy sila eh. Doon sa taas. Eh, yung ulo lumulusot sa ano eh. Sa mga rehas eh. Uh, buti napilit pang ilabas. Eh, kung hindi na mapilit ilabas, di puputulin na yung leeg. Kaya for safety ika nga. Ayan. Ito na lang side na yan. Ito na lang side na to. Uh, kukuha muna ng kawayan. Naubusan na ng kawayan. Op. Ayan. Naubusan na ng kawayan eh. Subukan ko kung pupwede yung nandun sa manukan. Pupuntahan ko yung sa manukan kung pupwede. Yan. Kompleto na. Oh, nalagyan ko na lahat. Pwede na, pwede na. Siguro hindi na kayang kung ano yan. Hindi na kayang uh, talunin yan. Maliit na butas na yan. Mahihirapan na siya riyan. Hindi na makakalusot yung ulo niya, no. Oh. Gasuntok kayo. Oh. Nahihirapan na lumusot ng ulo dyan. Yan, paikot na yan, paikot. Ayan. Paikot. Hindi ko na ako eh. Dapat pala nun. Sabagay. Kasi patining, ang ibig sabihin patining eh, yung pala, ang biik pala. Pagka yung forty-five days, hindi pare-parehas yung ulo. Merong malaki, merong maliit. Dapat ganito, oh, yan oh. Ito. Yung sa pinto na yan oh. Oh, yan sa pinto. Ito yung pinto. Yan, dapat pala ganyan.
Ganyan ang harang niya. O, ma, ma ano, ma, maano yung pagitan, mapino. Pero ito naman ay kwan. Mga tama na yan. Diyan. Dito. Tsaka dito yan. thirty, sabihin natin thirty ang taas. Yan. Sigurado pag uh, dumating na rito yung baboy, hindi na yan, yan, hindi na lulusot yung baboy diyan. Kasi malaki na siya eh, pagka ganito nakataas yung baboy. Yan o. Kasi nung nakita ko nga kanina eh, kako hindi po pwede. Kailangan lagyan ng harang yung malapit sa may ano, sa may kainan, gaya niyan. Kainan yan eh. Baka dumiretso papunta ron eh. Ito. Tubig. Ngayon, pag kinalat itong ipa, eh hindi ko alam kung, pero kulang pa yung ipang yan eh. Kaya nga nilagyan ko nito eh. Ito. Baka hindi makaakyat eh. Pag uh, binuhos yung ipa, baka kulang pa yung ipang yan eh. Tansya ko kulang pa eh. Ang layo ng pinanggalingan ng ipa na yan. Tabok. Nung pagaling. Kasi dito sa lugar namin wala nang makuha. Nagsarado na yung yung ano dito, yung rice mill diyan sa ano, kay Mister Bartolome. Buhat nung naaksidente yung ano, yung nag-ooperate. Ayan, ngayon ang sitwasyon. Kaya dapat pag gagawa kayo ng ano, baboy, yung halos mga patining kasi maliit pa yung ulo niya eh. Kailangan din dito. Pino. Yan, dyan. Pino ilagay niyo dito. Mga twenty-five thirty na lang buhat dito sa flooring. O kaya mga sixty buhat sa flooring. Ngayon, kukuha pa ako na ano. Kuha pa ako ng konting damo. Ito, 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 ito. Ganito. Kasi kulang pa dun eh. Yan. Kailangan malagyan pa yan ng damo para pag nilagay yung ipa medyo mataas, hindi na sila mahihirapang umakyat. Kasi sabi nung anak ko, matatagalan pa raw silang pumunta ng ano eh, Tabuk. Kasi nandun yung isang branch ng ano eh, ng N F A eh. Tabuk. Ito, papatong dito yung ano eh, yung ipa. Dito. Dito. Ito, steel brush ko pa ito eh. Pipinturahan to eh. Siguro baka bukas makapagpintura.
Yan. Itong mga pinagweldingan. Yan, steel bars yan. Tapos pipinturahan. Bukas siguro. Wala na eh. Wala nang oras eh. Ayan oh, sa haba ng kainang yan eh. Oh. Sa haba ng kainang yan eh. Oh. Kung problema ka ng ano dyan, ilalagay diyan. Ito, malinisan ng konti ito. Ah. Malinisan ng konti. Oh, yan na siya. Paikutan na. Hindi na siguro lulusot yung ulo dyan. Oh. Siguro naman eh. Bago lumusot yung ulo dyan sa taas na yan eh. Dito sa taas na ito eh. Malaki na siya. Oh, yan. Yan ang ginawa ngayon ni Ka Pisie. Ngayon, pupunta naman tayo sa ano, Manukan. At uh, dadalhin ko yung lagari doon. Ito, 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 lagari. Punta tayo doon. Daan tayo sa Manukan. Lapit lang naman siya. Tanaw-tanaw lang. Oh. Ayan, oh. Yun yung kulungan ng manok. Yun. Saan? Yun ang kulungan ng manok. Yun yung kulungan ng baboy. Dito tayo ngayon. Sa Manukan. Yan. Dito tayo ngayon sa Manukan. Yan, mga manukis. Ano? Ubos ng pagkain ninyo. Ubos ng tubig. Ha? Tignan natin kung ubos na yung tubig.
Lalagay ko lang itong aking lagari. Lalagay ko lang dyan yung aking lagari. Wala pa, wala pang pagkain. Wala pa kayong pagkain. Ano, sino nang itlog sa inyo? Oh. Teka, magre-refill tayo ng tubig. Oh. Mga wala ng tubig eh. Ito, may konti pa. Yun. May konti pa. Ito, wala na. Wala na. At magre-refill ng tubig. Oh. Wala nang iniinom si Blackie eh. Oh. Magre-refill muna ng tubig. Magre-refill. Magre-refill muna. Magre-refill muna ng tubig. Oh, inom na kayo. Inom na. Inom na kayo. Inom na kayo.
Kinulang, kinulang. Kinulang ang tubig, kinulang. Ito tayo doon sa itaas. Kuha tayo ng tubig sa itaas. Ayun o, hindi pa nalagyan yung isa. Morning, morning, chop-chop tayo ng pagkain ng manok. Mga halo-halong damo. Halo-halong damo. Ay, halong madre de agua. Halo-halong damo, gabi. Ayan, saging na pinagbalatan. Ayan. Gabi, ayan. Tinadtad na damo. Comment lang po, share, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!